On the way po tayo sa may Moriones, guys. Ayan na yung sokpet, sokpet. Bali guys, Moriones, tapos Dagupan, tapos takbo tayo ng ano, parang Juan Luna or something to the <laughs> okay, Carlos Palanca ulit-ulit. Ready na, ready na. Okay guys, dito tayo ngayon sa may Moriones. June 17, 2025. Time check po natin ay alas 10 po ng umaga. Sir. Kasama dito si Boy Gonzales, sir. Good boy. So yan po, ticket po yung mga yan. Hinahanapan po ng lisensya, rehistro, rehistro. Ito po yung mga nakatambak naman dito. Ikakarga naman ng ating kawaning DPS QRT. Ayan, no? Ayan, no?
Kasama ka sa pila eh.
Kita ka, sir.
May lisensya ka ba?
Tatanong kung may lisensya. Nasa Mabuhay Lane po kasi siya, no? Mabuhay Lane po itong Moriones. Eh, bawal dito magparada.
Hanap buhay ko nga lang yun.
Ay! Ay! <laughs> Hoy! Hoy! Scope, scope!
Kaya babaybayin po natin itong kahabaan po ng Moriones, no? Kita nyo naman, marami po talaga mga illegal parking.
May isang kariton.
Oh, pinapasampa ni Tata Ryan.
Doon sa kabila? Baka sa kabila may tatapon ha. Ano? Karga na lang to. Ate Mark! Ate Jules! O, atras dyan!
So ayan yung mga kariton po dito na tinatambak po dito sa Mabuhay Lane ng ng Moriones. Eh, ikakarga na po ito ng kawan ng DPSQRT. Kasi totoo lang, ito po yung mga bumibili ng basura sa loob-looban ng mga iskinita, tapos dyan na tinatapon sa Central Island. Ayan. Kaya ayan po, eh, kakarga po ito. Mabilisan ang ating mga DPS.
Oy! Ito na pala yung basura ko, ano?
Oo.
Kabila!
No?
Ayan, basura! Kabila tayo, kabila. Tay!
So lahat po ng mga basura sa DPS po ibibigay dito at ilalagay po sa truck natin. Ayan po, no? Kasama po dito yung mga SWAT, kapulisan natin, MMDA, si Sir Gabriel Go, Tata Ryan, saka si Sir Carbo, Roberto Carbo, Tata Ryan Moreno, ang ating team leader, ay, Gaspay. Ayan.
Teka, teka, meron pa!
Morning, sir.
Oh, isa!
Kabila, kabila.
Pogi ni Jorge sa camera ko. Kaso nga lang guys, tingnan niyo mga kapag natatambakan dito ng mga parkingan, na naiiwan yung mga basura. Hindi iwan nawawalis sa mga ating kawaning DPS yan, mga sweeper. Ayan pa oh. So ikakarga yata itong ano to?
Yan inabot, flat yan. Pwede niya naman isagad sa gilid yan. Hindi yan ang dahilan na dyan inabot.
Sige, pasok nyo na.
Magtulong-tulong kayo. Tulong-tulong na lang. Tulong-tulong.
Ah, walang gulong. Walang gulong eh. Tapos sa may gitna pa nakaparada. So nakiusap po itong mga to. Mapas na lang po niya na daw sa loob. Pati babae nagbubuhat na.
Pare, alisin mo yan dyan para may pasok. Tulak mo na.
Ah, ano na oh. Talagyan ng kadena. Hindi na ubra. So tignan nyo guys, biglang luwag dito sa may Moriones oh. Wala na yung mga pasaway na mga nagpa-park. Illegal parking. Pre.
Si Boy Gonzales yun, di ba?
Oo.